Kakulay ko pala to.
Buksan mo na. Ah!
One. Hello, hello, hello.
Ah, turo.
Dito maki.
Turo. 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 Turo.
Sabihin niyo kung ano na.
Mm, ah, teka lang. Teka lang. Diretso pa.
Sige pa, sige pa.
Ah, turo. Turo. Wala. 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 Two, three, go.
Nasaan na, be?
Okay, diretso. Diretso.
Oh, yan, yan. Diretso, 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 diretso.
Diretso. Turo. Turo. Ah. Ah. Ah.
Sabihin niyo na lang daw.
Ah, one hundred.
Sige.
Turo. Turo.
Turo!
Lang.
Okay.
Turo. Turo. Ah, ah, galing. Lang.
Hindi pa ako na, hindi pa ako eh.
Oh, go, Shane.
Ikaw masunod kay Shane?
Malay ko.
Go.
Oo. Tapos sunod ka na.
Sunod si Tintin.
Ah, si Tintin.
Go, go, go.
Oh, oh, ano yun? Oh, wala. Wala.
Hindi na.
Oh, go.
Hilong-hilo tayo niyan at ang dami.
Oh, get, get, diretso, diretso.
Malapit na?
Ayan. Wala.
Ganon nga.
Oo, oo, oo.
La, la, la,
Turo!
Turo,
Turo!
go, go, go,
turo.
Turo!
Huwag maididiin.
go, go.
Turo, turo. Ah.
Turo, mo lang.
Oo. Isa pa. Turo.
Napura! Napura!
Teka, teka.
Ah, ah.
Sisilipin ko lang.
May galing nga mo, wala ka nakuha eh.
Wala nga.
Go. Turo. Ito mo.
Pag ako nakakuha niyan.
Nasunod na si Shin.
Mm, mm, mm.
Ang hirap kaya.
Hindi mo makita eh.
Ah, go.
Go.
Oh my God.
Oh, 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 oh.
Yan na, yan na, yan na.
Ay, nagba...
Tinatarget talaga yung isa.
Yan, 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 yan.
Oh, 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 oh. Wala ka. Ay. Ano yun? Wala. Oh.
Oo, oo, oo. Oh, yan, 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 yan.
Oh, yan, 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 yan. Nananarget. Bilis na, bilis na.
Wala.
Yan, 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 yan.
Lo.
Turo.
La, la, la.
Turo. Buksan mo na. Ah! O, game na ta.
Game. Go, ta.
Bibi, dito ka.
Ay, ako hindi man lang tumama ay.
Oo, oo, oo.
Yan na, ayan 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 na.
Naku, saan pupunta? Oh, ah, turo.
Ah!
Oh.
Yan.
Oh, game, game.
Game na, game na. Game na ba? Game na.
Game.
Oo, game na.
Game na nga, nandiyan ka na.
Ah, turo. Wala. Ito ano? Oh, mamaya, mamaya, mamaya. Diretso pa. Isa pa. Isa pa, isa pa. Isa pa. Isa pa. Ay! Konti na lang. Oh, sa'yo na yan. <laughs> Sa'yo na yan.
Ay, Diyos ko.
Sino pang ano, si Shane, tsaka si Mami, tsaka Tintin.
Kami ni Shane, wala.
Ba.
Go.
Oh, ano kay?
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Oh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ah.
Wait lang.
Oo, hanapin pa.
Oo.
Sa'yo na to, ganito.
Pa din. Ano mo muna?
Mm.
Sa gitna. Pag ano.
Game.
Yeah.
Go.
Kabila. Sa kabila.
Oh, go, go, go.
Hindi. Hindi diyan.
Go, diretso pa.
Wala na yan dyan. Sa gitna.
Go, diretso pa.
Dito ka. Dito sa gitna. Sa gitna.
Oo, oo, oo.
Ayan, sa gitna.
Ay! Ano?
Hindi dyan.
Ah, <laughs> ayun, oh.
Okay. Go.
Dadait ako sa sopakalan.
Ang bilis ni Mami, oh. Oh, oh. Oh, ayan na.
Sige na.
Oh.
Sabi ko, idadait na ako sa sopa eh.
Ah.
Yan na naman siya, oh. Yan na naman, mang
Ayan na.
Sa gitna.
Mahirap.
Naku, wag dyan.
Nasa gitna.
Ha?
Oh, go.
Kaliwa, kaliwa.
Oh, go, go.
Kaliwa.
Ah! Ah, ano yan, be?
Ah.
Ano yan? Ano yan?
Ayan na, ayan na.
Ayun na. Oh.
Oh, buksay.